Hello guys! Pakita ko sa inyo kung paano ako gagawa sa mukha ko. Ito, empty. Yan. Tsaka ito, Miss Mar. Para sa mukha ko, yan oh. Mm. So, ilagay ko yun dito. Yan. Ilagay ko. Tapos, rose water. Yan guys. Yan, punuin ko yan. Yan, ginagamit ko ito, ano eh, umaga, gabi. Ayan. Kahit punuin ko, okay lang. Kasi malulusaw, maano yan siya. Ayan. Tapos, aspirin guys. Ito aspirin. Kaya maliliit man. Pag yung tablet na malaki, iisa lang. Pero maliit kasi ito. Ayan. Dikdikin ko ito ngayon. Takpan ko muna. Takpan ko baka matumba. Ayan guys, didikdikin ko yan siya. Ito siya. Durugin siya guys, durugin. Ayan na siya. Tapos ilalagay ko na dito. Oops. Ayan na siya guys. Ah. Ayan. Ihalo ko na yun dito. Ang tagal ko makonsume nito guys. Mga two, one to two months. Depende sa ano. Kasi ipapahid mo lang naman eh. Ayan guys, sa dalawa. Ayan. Aspirin yan siya guys. Ah. Aspirin. Kita ba? Tapos, ayan na siya. Oh. Ayan. Patunawin ko na ito. Ayan na siya guys.
Yung resulta nito dati, ito. Yung sobra kasi ito eh, yan. Yung ano niya, Mismar. Yung Mismar niya na, na cloves, cloves na ano siya. O, ayan na. Ayan na siya guys. Tapos, kuha tayo ng cotton. Yan. So, ipahid sa mukha. Ito lang guys, yung nasira yung mukha ko. Yung nasira yung mukha ko guys. Ito lang yung solusyon ba? Kasi ito dito, yan, umitim yan. Dito, dito, dito. Ngayon, sa tulong lang din ng, ng rose water. Ayan, rose water. Yung Mismar, yan. Yan, yung Mismar. Tapos yan, pahid na natin. Yan, ano lang. Ito na yung ginagamit ko guys. Tagal na, mga three years na to. Ayan. Umaga-gabi lang siya. Hmm. Ang itim-itim talaga dati. Ang itim ng mukha ko dati. Hindi ko maano. Ah, talaga. <laughs> Tinatanggap ko na ba kasi ang itim na talaga. Malambot siya, malambot siya sa mukha guys. Ayan. Tapos na. So, ito yung ginagamit ko na cream. Yan, Nivea cream siya guys. Nakikita ko rin kasi dito. Ayan. Mm. Gina-, ina-apply ko to siya, ano, umaga, gabi. Yan. Tapos, pag ano lang, yung pagkalalabas ako, lagyan na lang ng uh, sunblock. Pagka-araw, sunblock siya guys. Mm, yan lang siya. Yan lang, ganun lang kasimple. Minsan ginagamit ko guys, oh, sunblock. Inaano ko dito sa mukha. Pero ngayon kasi nasa loob ako eh. So, hindi ko na siya inaano. So, yan lang guys yung ano ko. Kumbaga sa uh, secret ko sa mukha ko na maano. Ito lang. Aspirin. Uh, kasi maliit ito. So, ginawa kong dalawa. Pero pag, is, pag ano lang, yung tableta, malaki, iisa lang siya. Tapos ito. Yan. Rose water. Tapos ito na siya resulta.
So, magagamit ko ito mga siguro mga two months. two months ko ito magagamit ulit. So, sana gayahin nyo rin guys. Kasi ito, maitim talaga to dito. Dito. Ito, ito. Kasi noong gumamit ako ng isang ano, yung sabon at saka ano, uh, umitim, umitim siya dito. Yan, nagka-point-point siya ba, naka, ganyan siya. Tapos nakita ko sa ano, nag-ano din ako sa YouTube, tinitingnan ko. So ito lang. Tiniis ko talaga, nag-effect talaga siya. Ano ko na to, uh, mga four, uh, three years, three years ko nang ginagamit ito na. Ito na, maintain ko. Basta maglagay ka lang ng sunblock pag lumalabas ka. So, yan. Yan na siya guys. So, bye-bye. Thank you for watching. Sana, uh, gayahin nyo din kung meron kayong problema sa ano. Kasi problematic lang talaga ako sa pekas noon. Kaya ayun. Na yung buko. <laughs> uh, bye-bye guys. Salamat.